Wasto umanong inilaan para sa imprastraktura at iba pang mga proyekto ng pamahalaan na naaayon sa long-term development plans ang pondo mula sa mga tanggapan ng Estado. Kabilang dito ang pondo mula sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth, Government Service Insurance System o G S I S at Social Security System o S S S. Ito ang siniguro sa isang briefing ng palasyo ni National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan. Binigyang diin ni Balisacan na ang lahat ng mga proyekto at paglalaanan ng pondo ay sumailalim sa mahigpit na pagsusuri ng economic managers, implementing agencies at Kongreso. Tungkol sa mga kritisismo dahil sa paggamit ng pondo na galing sa mga ahensyang may kaugnayan sa kalusugan para sa mga proyektong pang-imprastruktura, sagot ni Balisacan na ang pamahalaan ay may pangmatagalang pananaw para sa paggasta nito. Bagaman wala umano siyang mga detalye kung saan aktwal na ginamit ang mga pondong iyon, ngunit ginamit daw ito sa mga proyektong pang-imprastruktura upang tugunan ang pangangailangan sa pondo ng mga proyektong natukoy at naiprogram para sa loob ng taon ng pagpapatupad nito. Ako po si Carmel Joy Dayo Miguel para sa Balitang Unang Sigaw.
Tiniyak po ni Secretary Arsenio Balisacan na ang paggamit po ng mga pondo mula sa ahensya ng gobyerno tulad na lamang po ng sa PhilHealth, G S I S at S S S ay sumasailalim sa bala-, balanseng diskarte sa pagtugon sa parehong panandaliang pangangailangan at pangmatagalang layunin ng pambansang kaunlaran.
At binigyang diin din niya na ang pagpapaunlad sa imprastraktura kasama ang pamumuhunan sa human capital tulad ng kalusugan at edukasyon ng mga mamamayan ay mahalaga para sa pangmatagalang pag-unlad ng ating bansa.
Hanggang palaging gamitin ang pondo ng gobyerno sa mga produktibo at kapaki-pakinabang na proyekto na nakatutulong para sa pambansang kaunlaran dahil syempre ito ay galing po sa ating mga mamamayan.